Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makit- makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe sa iyo ngayong araw na ito. We have Three of Pentacles. So some of you are busy pagdating sa trabaho. Ayan po, pwedeng, alam mo yung kahit may kinakausap kayo, trabaho pa rin kayo ng trabaho. Air signs. Ayan po. So very busy kayo dito. Na i-improve pa yung sarili ninyo, i-improve yung trabaho ninyo. Ayan po. So, parang alam mo yung nakikita ko dito. <laughs> Alam mo na nakita ko to, parang halimaw ka. Air signs pagdating sa trabaho. It's either madaming naiinggit sa'yo or madaming bilib na bilib sa'yo pagdating sa iyong trabaho. Tingnan po natin. We have Eight of Pentacles. Maganda rin po yung flow ng money mo ngayong araw na ito. Pwedeng meron kayong marireceive na tips pagdating sa work. Ayan. We have Page of Pentacles. Mm, yung iba naman po sa inyo, pwedeng ang pinag-aaralan nyo talaga dito is paano ba makadiskarte, paano magkaroon ng side hustles, air signs, kasi ayan, pwedeng nafe-feel ninyo na hindi na talaga sapat, na isa lang yung pinagkakakitaan ninyo or isa lang yung source of income po ninyo. We have King of Rods. Ito. So, ito nga, mukhang ready-ready na talaga kayo dito na gawan ng aksyon itong mga pangarap ninyo. Actually, yung iba naman sa inyo, air signs, talagang uma-action na talaga kayo. Kaya lang kasi, meron kayo ditong skills na need talagang i-improve. Yun yung nakikita ko. Pwedeng need nyo muna itong gastusan para talaga ma-improve ito. So, parang wag nyong tipirin yung sarili ninyo, air signs, if mayroon kayo ditong gustong i-improve pagdating sa life ninyo. Yan o, pwedeng meron kayo dito mga short courses na need na i-take. Mm-mm. Ito oh, tignan nyo, parang may pinaplano kayo dito. Ayan, pag-aaralan nyo muna siya. Magfo-focus muna kayo doon, tsaka kayo talagang a-action. At ito, Three of Pentacles, parang pabalik siya. Para kasing meron kayong uh, look back ba, naglo-look back yung iba sa inyo. Siguro naglo-look back kayo doon, air sign, sa mga pinagdaanan nyo na pagdating sa life ninyo or pagdating sa inyong career, ganyan. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa iyo pagdating sa trabaho ngayon. Air signs, we have the Hierophant. So, pwedeng may mapopromote po dito, may ma-hired kung kayo naman ay naghanap ng trabaho. We have the Sun. Ayan, may good news talaga kayo na marireceive pagdating sa trabaho ninyo. Sabi ko nga, air signs, halimaw kayo pagdating sa trabaho. Yan yung tingin sa'yo ng mga katrabaho mo. Ayan, and happy sila.
Alam mo, pag nandito ka sa trabaho, parang feeling safe sila. Feeling nila may aagapay sa kanila. May mga ganyan ka mga katrabaho na ganyan yung nafe-feel nila around you. Tignan po natin pagdating naman sa business. Pagdating po sa business, we have Seven of Swords. We have Ace of Rods. And we have the Magician. Nakikita mo, air signs. Ayan, sobrang wise mo po pagdating sa iyong negosyo. And nakikita ka ng mga tao as successful talaga. Ng mga clients mo. Ayan, siguro kasi nakita nila yung pag-grow mo, nakita nila yung siguro may mga moments ka rin na talagang uh, nalulugi ka, di ba? Pero nakakabangon ka pa rin. And ito, oh, The Magician. And meron ka talagang magic. Alam mo yun, parang may charisma ka talaga pagdating dito sa pagnenegosyo. Kaya air signs, ayan po, marami sa inyo na mga nagnenegosyo dito is maganda talaga yung flow ng money ninyo. Alam mo yung parang wala talaga kayong bokya moments. I mean, di ba? Yung parang araw-araw talaga may sales kayo. Kasi parang kabisado nyo talaga yung business ninyo, inaral nyo yan, at hindi lang inaral kung hindi hands-on kasi kayo. Marami sa inyo, hands-on pa rin kayo sa business ninyo. Kaya talagang matatag siya, kaya talagang umaangat yung business ninyo. Tignan po natin, Spirit Guide. Ito, pwedeng meron po dito naiisip nyong mag-branch out ng business. Hindi naman lahat sa inyo, pero meron akong nakikita kasi na ganong energy. Kaya lang pinag-aaralan nyo pa siya, oh. Kung okay ba? Mm-mm. Or kung hindi to magba-branch out, pwedeng lilipat po kayo ng store, lilipat kayo ng place ba, ng location. Mm, pwede kasi meron dito parang sa bahay lang kayo before, ngayon meron na kayong physical store talaga. Seven of Cups, pagdating sa money, we have Nine of Swords. Ayan. Yung iba naman sa inyo, sobrang na-overwhelm kayo dito pagdating sa mga gastusin ninyo. Air signs ngayong araw, na-overwhelm yung iba sa inyo, na ang dami-dami nyo pang gustong bilhin, pero alam niyo na hindi sapat yung pera ninyo. So may nalulungkot dito dahil nga sa ganito yung nangyayari sa inyong finances. Mm-mm. Pero kasi air signs, huwag kayong magpadala sa lungkot ninyo. Tsaka meron naman talaga kayong magagawa. Nakikita mo, puro money energy yung nandito. Kailangan mo lang talagang i-appreciate, kailangan mo lang pahalagahan kung ano ba yung pinagkakakitaan mo ngayon. Ano ba yung pinagkukuhanan mo ng source of income. At sabi ko nga sa inyo kanina, pwedeng meron kayong skills dito na need ninyong i-improve para magkaroon kayo ng pera, ng mas maraming pera. Okay, at ito, ma-achieve ninyo yung mga goals ninyo. Uh, piliin nyo lang air signs yung mga thoughts na pinapasok, na pumapasok sa isipan ninyo. Filter nyo yan. Kung alam ninyo na hindi makakabuti sa inyo, na magbibigay lang yan sa inyo ng doubts, magbibigay lang ng fears, di ba magbibigay lang yan ng kaba sa inyo, alisin nyo na po yan sa isipan ninyo. Kasi iba sa inyo, need nyo ng, ano, ng matinding tulog din talaga ngayong araw na ito. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa iyo. Spirit Guide, mensahe pa po natin. Air signs. Gemini, Libra, Aquarius.
We have gel-, uh, release jealousy. Jealousy is an affirmation that you don't have something. So, wag kayo daw magsasana all. Iwasan nyo yun. Kasi akala ninyo high vibrational yung word na yun. Hindi eh. Kasi diba, wow, sana all. Parang may ano, parang dun sa word na yan, parang may inggit. So, iwasan nyo yung magsasana all na yan. Sana all po. Sana all na lang. Diba parang nasabi ko yun kahapon, <laughs> if I'm not mistaken. No? So, ayan, iwasan na nating magsalita nun. Sabi nga dito, jealousy is an affirmation that you don't have something and the universe manifests exactly as you affirm. Let other people's successes inspire rather than frustrate you. If they can have it, so you, so can you. So, ang sinasabi nga dito is okay lang naman mainggit. Pero gamitin nyo yung inggit na yan para mas magsikap pa sa life ninyo. Hindi kayo, hindi yung inggit na maninira, di ba? Hindi ganun, air signs. Yung inggit na magiging inspiration kayo. So, sabi ko nga, madaming mga taong ganun sa inyo, 'di ba? Dito sa trabaho, nag-, nagiging inspiration nila kayo para pag, uh, mas pagbutihin pa yung trabaho nila, ganyan. Pero yun, may mga tao din naman dito na naiinggit sa'yo na sinisiraan ka, na kung ano-anong issue talaga yung binabato sa'yo. Pero yun, hayaan mo na silang mainggit, wala na tayong magagawa dyan. Kasi 'di ba, ang inggit talaga ay, ano, mahirap gamutin, wala kang gamot dyan eh. Sino ba makakaimbento? Nako, sure ball, bilyonaryo kayo pag nakaimbento kayo. Ay, nako, pag nakaimbento kayo ng gamot sa inggit. <laughs> Meron ba? Tignan natin. Hindi, kailangan lang talaga love frequency kapag magmamanifest kayo. Mm-mm. Para mabilis nyo ding ma-attract yung mga minamanifest po ninyo, yung mga wishes ninyo. Tignan natin, ano pa po, spirit guide, ang mensahe natin. Natawa ko dun sa kung may gamot ba sa inggit. Ayan, mag-imbento na kayo. Why? Ano ba itong tinatanong mo? Siguro ito yung iba sa inyo. Meron din naman kasi, di ba, hindi naman lahat para, hindi naman pare-parehas nangyayari sa life natin. May mga tao talaga na nahihirapan sa buhay kasi pwedeng yun yung karmic debt ninyo. Yan, kung kayo ay hirap sa buhay, hindi eh, kasi hindi naman talaga binibigay sa atin lahat. May mga tao na swerte sa finances, may mga tao naman na maswerte sa love life. Saan ba kayo dyan? Siguro napapatanong kayo. Ayan, baka yung iba dito na swerte sa love life, tinatanong ninyo, bakit po ba sa love life ako laging siniswerte? Bakit hindi sa pera? So, pwedeng madami kayong tanong dito. Ayan po, uh, some of you are confused ngayong araw na ito. Air signs, we have number thirty-one, three one. Yan po yung lucky number mo. Tignan natin pagdating sa love life. Pagdating sa love life, we have two of Pentacles. We have ten of Rods. Na-stress din yung iba sa inyo dito. Pwedeng wala kayong time ng person mo pagdating sa, uh, sa isa't isa.
We have the World. Yes, yung iba nga po sa inyo. Meron kayong big decisions dito. Actually, big sacrifices din yung nakikita ko dito, air signs, pagdating sa inyong relasyon. Ayan, we have the Lovers. Mahal nyo talaga yung isa't isa. Kaya lang kasi pwedeng uh, magkalayo yung iba sa inyo. Meron kayong isi-sacrifice dito. It's either you will sacrifice another year or another contract para dito sa relationship ninyo. What I mean is, pwedeng tatanggapin mo yung kontrata or yung asawa mo or yung boyfriend mo, girlfriend mo, tatanggapin niya yung uh, another contract, 'di ba, para mas makaipon. Pero, ano ba, ready ba kayong maghintay? Air signs, ayan. So, yung iba sa inyo, ayan po, oh, naguguluhan na kayo. Kasi ano ba, may plano ba talaga yung person mo? Or hanggang dito na lang ba yung relationship ninyo? Tingnan po natin ano ang love message para sa'yo. Tingnan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for air signs. We have camera. Ayan, make memories. Mm, so, namimiss nyo na talaga yung person ninyo. And ayan. Tapos meron din dito, pwedeng nadala kayo sa past relationship ninyo. Kaya parang ito, nagdadalawang isip kayo. Parang pinag-iisipan nyo na kung magstay pa ba kayo dito. Kasi pwedeng ganito din yung nangyari sa past relationship ninyo. Pwedeng madami kayong sinacrifice, air signs, pero sa huli, hindi naman kayo yung pinili. Sa huli, naghiwalay pa rin kayo. So, yun nga, baka meron kayong binabayaran na karmic debt. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!